Papa, Papa.
Bakit?
May magic ako.
May magic ka?
Oo, mawawala ako sa kumot.
Oh, paano yun? Paano mangyari? Sige nga. Sige, sige. Titingnan ko rito.
Tingnan mo na lang. Tingin ko patay na.
Magic ba yan?
Oo.
Di nga, mawawala ka talaga?
Bakit siya nandito? Paano ka nakalabas?
Sige, sige nga. Sige nga. Tingnan natin kung totoo talaga yung magic mo. Uy! Oo nga no. Nawala. Ang galing, kala ko nagbibiro lang siya. Ang galing. Nawala nga. Ang galing, kumot lang yung natira. La, isa na yun. Uy, naging pusa ata siya. Siya ba yan? Ikaw ba yan, Arem? Arem, ikaw ba yan? Naging pusa? Nandito lang siya kaganina. Nasaan na siya ngayon? Ang galing naman nun. Ibang klase yung pagka-magic niya. Unbelievable. Ang lupit. Nasaan na kaya yun? Nawala ah. Nawala ang bata niya. Ang galing mag-magic. She. Ang galing mag-magic yung bata. Ang lupit. Nawala. Ang nakita ko sa kwarto yung pusa. Ang galing talaga ni Wangway. Oh, nawala oh. Ang galing talaga. Ayun oh. Oh, paano ka napunta dyan? Kanina nandun ka. Ang galing naman ng magic mo. Wala ka kanina sa kwarto. Ngayon nandyan ka. Ang galing naman ng magic mo. Sino nagturo sa'yo nun?
Ako lang.
Ikaw lang? Ang galing naman ng magic mo. Turuan mo ako ng ganun ha.
Opo.
Ang galing naman ng magic. Kanina nandun ka lang, ngayon wala ka na. Tapos maya-maya nandiyan ka na pala sa kwarto. Ang galing mo ah. Kala ko ikaw yung pusa eh. Naging pusa. Hindi pala ikaw yun. Ang galing. Turuan mo ako nun ha.
Oo.
Sige. Sigurado ka ha. Ha?
Oo.
Sige.
Good.